Welcome to Ate Precy TV. Magkukwento po ako sa inyo ngayon ng konting pangyayari sa aking mga nagdaang araw. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, and leave a comment too. And a shout out po sa lahat ng sumusubaybay ng aking channel.
At work mode po ako ngayon. So, bali itong aking ginagawa sa aking trabaho, eh ngayon ko lang siya mapapa-LBC kasi lagi nga akong busy sa aking pagpapacheck up. Tsaka yun nga, na-confine pa ako nung isang araw, nagpa-check up lang ako, na-confine pa ako. So ngayon ko pa lang din ginagawa. So ito po ay sa King's Garden Home pa i-deliver. At ito ay isang panawagan ng mga bata sa Orion, Bataan. So work mode po ako. Ito ang ating dyaryo. So ayan na, okay na. Pasensya na kayo, hindi ako nakakapag-live. So ginawa ko, nag-video na lang ako ngayon kasi lagi nga akong busy. Busy sa aking sarili. <laughs> Lagi nagbibusy sa sarili. So ganyan ang aking ginagawa. So ito ay papa-LBC ko to bukas. At sobrang late na kasi nga hindi ko na papaayos. Hindi ko na iaayos pala. So, yun ang aking trabaho. And then, nasaan ba yung aking ano? So, sa kagahulan ko, wala na pala akong lalagyan ng LBC na short, sa short. So, doon ko na lang ito iaayos. Kaya pala ako nakahingi ng mga lalagyan ng pouch. So, ito, okay na. Ito naman. Ito, i-deliver naman to sa BIR ng Malabon kay Atty. Perez. Ito naman extrajudicial to eh. Oh. October 16, 23 and 30, 2023 ang kanyang publication. So, ito meron akong LBC malaki pa rito. Hirap kasi pag wala akong LBC maliit. Pero malaki na lang natira dito. Oh. Ano pala akong maliit.
So, next week, medyo next week, this coming week, ako ay magla-live na rin ako para sa aking WH. Para naman ang aking WH ay madagdagan. Ay, sobrang laki pala. Sobrang laki naman itong isang to. Hindi pwede ito rito. Talagang kailangan talaga na, kasi pagka sobrang laki ng ano ng LBC, malaki rin ang babayaran. So, doon ko na lang palalagyan. Wala pala ako. Pati pala ito, hindi ko na naasikaso. Na manghingi ng lalagyan. Kasi ilan na yung nakalagay sa ano nila. Pagdating doon, pirma na lang ng pirma, resibo na lang ng resibo. So, ayan. Gagawin naman natin ngayon ay ang address. Kailangan nakaprepare din ang address. So, ayan, nakumpleto naman ako. Marami akong ganito. So, aayusin ko na lang yung address niya. Ganyan ako naging busy sa mga nakaraang araw. So, ito yung pinakaresibo ng isa. So, kailangan natin itabi yan. So, kasi baka mamaya, hindi ko malaman kung saan ko nailagay. Diba? So, yan. Sama na natin dito para sa envelope. Itong isa, address nitong isa sa Orion, Bataan ito eh. Ito. Pagka kasi extrajudicial, tatlong issue yun. Pag extrajudicial. So, ito naman isa. Ito ang ating address. Ayan. So, ito dito to. Ayan. Pa-LBC ko na ito bukas. So, ngayon, lalagyan naman natin dito yan kung kailan.
Ayan. Issue ng yung sa King's Garden po. Ganyan po ako kabisi sa aking trabaho. At ako ay nag-relax-relax lang muna kasi nga marami ko ikukwento sa inyo eh. Pero okay na siguro dahil nakikita niyo naman pa na yung upload ko sa aking channel. Pero kahit po pa na yung upload ko, sobrang busy pa rin ako sa aking sarili. Kasi nga, noong makalawa ba yon, schedule ko ng laboratory. So, nagpa-laboratory kami. And then, nung pagkatapos kong ilab, sabi sa akin nung naglalab, sabi niya, "Ma'am, mababa ang ano nyo, mahina, mababa ang inyong oxygen. Tapos mataas ang BP ko," gano'n. So, kung may maintenance naman ako, eh, ano naman yung ako'y tiwala, kumpiyansa sa sarili ko na tama ba yung salitang kumpiyansa? Minsan nakakalimutan ko, nasasalita ako, hindi na pala tama. Pasensya na po. Yun, basta alam ko okay ako. And then, nung kinabukasan uli, kinuha na namin yung aking lab, kasama ko si Maring, pamangkin ko. At pumunta na kami sa Valenzuela Medical Center. Dahil doon na nga yung mga doktor ko, dahil doon na nga ako na-operahan ng apdo. So, continuous na doon ako nagpapatingin ngayon. Yung tinitingnan naman ngayon yung aking sugar. Yun na nga, hindi ko akalain na ako ay magpapa-check up lang. Ay nasweruhan ako, na-dextrosan ako at na-confine ako halos ng isang araw doon. So, check up lang yon. Pero hindi ko akalain talaga. Ako ay wheelchair, sinakay ako sa stretcher. Nasa OPD ako noon, tapos kasi biglang nag-blurred yung mata ko. So, ang ginawa, diniretso na ako, dinala na ako sa emergency. At yun nga, na-dextrosan ako, ito, yan o. Kailan lang ba yun, makalawa. At nakita na napakadami kong mataas. Kumbaga sa estudyante, honor, nasa valedictorian na ako dahil ano eh, mataas, mataas. Hindi lang valedictorian, salutatorian pa, summa cum laude pa. Mataas ang BP, mataas ang sugar, pero mababa ang oxygen. And then, nagbe-blurred yung mata ko. So, Basta yung buong maghapong yun, na-confine ako sa Valenzuela Medical Center. At maraming bawal. As of now, napakarami kong hindi kinakain. Bawal lahat ng mga matatamis. Tumaas din pala ang kolesterol ko. Kaya yung aking bagong reseta ay imbis na yung dati kong iniinom na pang cholesterol, tinaasan nila. And then, yung aking insulin na tinitake, ganun din. So, pati ang aking iniinom na gatas, isaksakan ng mahal. Mahal pa sa Ensure, mahal pa sa Diabetasol. Yung Nutren, napakamahal. So, maraming bawal. Kaya, kailangan ko lang talagang kainin ngayon as of now ay gulay. Kaya, puro gulay nga kahapon pa kanina. And then, ang aking bigas back to brown rice na naman. And then, ayan, kain tayo ng mga root crops, tsaka prutas. Bawal ang mamantika, maasim, matatabang mga pagkain, manok, baboy, baka. So, napakaraming bawal as of now. And the most of all, bawal ma-stress. <laughs> Kaya kahit na ganito, nakikita nyo, nakatawa ako, pero deep inside, araw-araw, ang problema ko sa buhay ay ang tungkol sa aking health. Ito na, bago ako magpaalam at yung aking mga na-share kanina. So, siguro talagang gano'n, ano, dumadating sa punto na pagka nagkakaedad na talaga, marami nang nararamdaman. So, sana, wish ko na sa mga darating pang araw ay maging normal na lahat ng aking mga mekos-mekos sa buhay. Itong aking mga nararamdaman. At dinadaan ko na lang talaga sa tawa kasi nga, kung hindi naman ako magre-relax at lagi na lang ako mai-stress, di ba? Kaya kayo, iingatan nyo inyong mga sarili, lalo na yung mga medyo may kabataan natin, mga edad 50. Ako nung magkaroon ako ng maraming naramdaman, edad 50. I am 64 now. At wish ko na sana dumating pa yung maraming, maraming, maraming buhay para sa akin, para sa aking mga apo. At kung nga yun, sa dami ng pinagdaanan namin ngayong taong ito, ay biro nyo, saan naman kayo nakakita na sa loob ng isang taon, nawala ang dalawang mahal ko sa buhay, yung aking mister, January 26, tsaka yung aking apo na si Monmon, kamakailan lang. Wala pang kalahating buwan. Kasi October 24 ata siya namatay.
Ganun pa man, tapos naoperahan pa ako, di ba? September 15 ako natanggalan ng apdo. So ganun pa man, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon kasi heto pa rin ako at ang buong pamilya ko, andito pa rin kami, ganyan pa rin kami. Kahit na simpleng buhay, basta importante may hanap buhay. Hindi na natin kailangan ng kumita ng malaki. Importante may hanap buhay para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. As of now, hindi na ako nakakaalis ng bahay. Nakakaalis man ako, magpapacheck up, may kasama. Halos hindi na rin ako nakakapagsimba kasi delikado na baka ako nga ay madulas o lumabo na naman yung mata ko, magbe-blurred. Kasi 3 beses kong naramdaman yung nag-blurred ang mata ko. So yung pinaka talagang malala, yung inabutan ako sa mismo sa ospital na magpapacheck up na lang. Ayun. So, ang daming ginawa sa akin doon. Sa loob ng isang araw, dextrose, tapos meron pang tinis pa sa akin, kung ano-ano pa. Yun nga lang, napakahirap, di ba? Ang hirap-hirap magkasakit. Alam nyo, bakit mahirap? Yung bang tusukin ka ng <laughs> karayom, di ba? At syempre, iba pa rin yung nasa sarili kang bahay. Kaya sabi ko nga, gusto kong umuwi, hindi ako dito matutulog, hindi ako papaabot ng magdamag, gusto kong umuwi. Kaya ang ginawa nila, pinababa talaga nila yung aking sugar, pinababa nila yung BP ko, and then inayos nila. At sa pamamagitan nga ng dextrose, tsaka dun sa iba pang mga ginawa sa akin. Yun, yung aking sugar kasi nung tingnan ako ng mga alas 10 ng umaga, 227. Eh, pinababa nila. Maganda, mga bandang alas 4 ng hapon, naging 140. So, pwede na yon. Sa akin, sa sarili ko, okay na sa akin yun. Pero sa iba, hindi pa yun normal. So, yun ang lagi ko sinasabi na ingatan natin kayo, ingatan nyo yung mga sarili ninyo. Mag-reduce na kayo sa pagkain-kain ng mga matatamis, matataba. Isa pa rin yun, ano, yung mga matatabang pagkain. As of my experience, nung siyempre, 2 dekada akong nag-a-attend ng mga press conferences, mga media coverage, siyempre lahat ng hotel nakakainan mo, di ba? At ang mga event, one to sawa sa pagkain dahil ang media talagang binubusog sa pagkain yan. O, di ba? Soft drinks, mga dessert, mga prutas. Yun ang napala ko. <laughs> Ang magkaroon ng ganitong klaseng sakit na hindi ko akalain. So, pero almost 8 years na kasi naman akong, 13 years na akong may diabetes and 8 years na akong nag-i-insulin. And speaking of my apdo, payo ko pa rin sa inyo, huwag kayong maging kasing takaw ko kasi ako matakaw ako sa taba ng baboy. Gustong gusto ko sa barbecue yung taba ng baboy. Tapos gustong gusto ko sa menudo yung mga taba ng baboy. Yung sa sinigang, yung taba ng baboy na isasawsaw sa toyo, sa patis, kalamansi, mga ganun ba, may sili. Yun ang napala ko. So, Sa dami ng aking pinagdausan, sa hirap. Yung procedure kung papaano, yung mga laboratories, di ba? Ay napakahirap. Kaya ingatan-ingatan nyo ang inyong mga kinakain. Huwag masyadong matakaw kasi ako matakaw ako. <laughs> Mahilig akong magluto, lahat ng klase ng dessert, lahat ng klase ng kakanin marunong ako, lahat ng klase ng suman. So, ganun pa man, napadami ata yung aking kwento. At yung aming Christmas tree, wala pa yung Christmas lights. Hindi, wala pa, kaya wala pang nagniningning. So, sa lahat ng aking taga-subaybay sa aking channel, kay Ate Precy TV, thank you, thank you very much. And see you on my coming live. Magla-live na po ako malapit na. And then, tuloy pa rin yung ating mga pa-entry, mga pa-raffles. And then, thank you sa suporta. Shout out to all sa lahat-lahat na, no. Hindi ko na iisa-isahin. Maraming salamat at tatapusin ko lang itong aking mga gagawin. At piprepare ko pa rin kasi mag-LBC ako. And then, basta sabi ko sa inyo, magkikita-kita ulit tayo. This coming mga days na lang. So sa inyong lahat, take care, take care sa inyong lahat. God bless us all and thank you very much. See you, see you, see you. Bye-bye.